Pinagtibay ng Blue Ribbon Committee ng Bangsamoro Parliament ang kanilang report na nakatutok sa pagpapabuti ng payment processes para sa suppliers sa iba't ibang ministries at opisina ng BARMM. Ang News Now sa report.
Sa pulong ng Blue Ribbon Committee ng BTA Parliament, araw ng Martes, November 25, pinagtibay ng komite ang kanilang report hinggil sa pagpapabuti ng payment processes para sa suppliers ng iba't ibang ministries at opisina ng BARMM. Ayon sa BTA, binigyang diin ni Chief Minister Abdulraof Macacua ang agarang pangangailangan na resolbahin ang issue kasabay ng pagbanggit sa kanyang executive order na bumuo ng Bangsamoro Task Force on Special Concerns at Task Force on Infrastructure Projects bilang mahalagang hakbang para mapabilis at mapaayos ang operasyon ng pamahalaan. Inilatag ng komite ang mga rekomendasyon para palakasin ang proseso ng gobyerno. Kabilang dito ang pag-institutionalize ng task force para sa mahigpit na pagpapatupad, pag-authorize ng alternate signatories sa pamamagitan ng legislation, pag-establish ng malinaw na protocols tuwing election periods, at pagtatakda ng guidelines para sa contract management na tugma sa national laws. Nasa pinagtibay na committee report, hinimok din ang patuloy na capacity building para sa procurement personnel, pag-hire ng karagdagang tauhan, pagpapahusay ng budget execution at monitoring upang matiyak ang timely payments at maayos na project implementation. Pinangunahan ang pagdinig ni Committee Chair Rasul Mitmug Jr. kung saan ipinagpatuloy ngayong araw ang pagsusuri sa transparency ng iba pang government transactions. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.